Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today's video, share ko lang po sa inyo kung paano maglagay ng nail extension. Pero bago ang lahat, bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe and click the bell para updated pa po kayo sa mga susunod kong videos. So ito na nga guys, i-share ko lang sa inyo kung saan ko siya nabili at kung magkano siya. Nabili ko po siya sa Lazada, worth of 150 plus. Bali, 200, pumapatak siya ng 200 plus. Then, meron na siyang free glue. Itatry natin siya guys kung talagang matibay siya at matagal talagang matanggal. Kasi, nabasa ko yung mga feedback. Magaganda naman. Kahit naglaban na daw sila, hindi daw talaga natatanggal. Ngayon, pakita ko sa inyo kung paano siya ilagay guys. Ito na guys, linisin ko muna yung nail ko. Ito yung mga gamit ko medyo magulo. Labas natin yung pusher, cuticle remover, nipper, nail file. Then mag-start na tayo guys. Konting linis lang naman sa nail. So ilalagay ko na yung cuticle remover. Kukuskusin ko lang kasi meron siyang excess ng konting ano, cutics. Make sure na nalinis niyo siya ng maigi. Side by side. Nipper na tayo guys. Importante sa lahat, tatanggalin mo yung ingrown dito. Kasi sisiksikan mo ng kuko yan, ay ng nail extension. Kaya dapat tatanggal mo yung mga dead skin para hindi nakakaabala sa ilalagay mo nail extension. Pero syempre, pag naglilinis ka ng kuko, dapat may alam ka talaga. Hindi kasi pwedeng hindi ka naman pala marunong eh. Pwede ka naman magpalinis sa iba. Tapos ikaw na lang mag-apply na, ay maglagay ng nail extension kasi madali lang naman siya guys. Tapos na po yung paglilinis ko guys, clear na siya. Ito na, maghahanap na tayo ng kasize ko. Bali may number yan, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, open na natin guys.
Hanap tayo sa in the light. Number 2. Number 2. So, kasya siya guys. Kita nyo naman. Ito ba yung number 2? Medyo malaki pa siya guys. Try natin yung number 3. Ito number 3. May number siya sa ganito. Hindi siya nakikita guys. Ah, ito mas much better siya dito. So, open ko na yung glue. Ayan siya guys. Hindi siya masyadong puno kasi free lang siya. Apply mo sa nail mo. Dapat katamtaman lang at malinis yung nail mo. Original mong nail. Ganyan lang siya kakonti guys. Medyo i-grip nyo para dumikit talaga yung pinakang ano niya. Ayan na siya guys. Sa pangatlo na tayo guys. Ay, nagkamali ka ng dikit. Kung wala kayong pagputol talaga, nail cutter lang. Ganun lang kasi yung pagputol. Ano guys, mabilis lang siya. Ito na siya guys. Ayan na siya. Gugupitan ko na lang siya. Kasi medyo sobrang haba na. Ang weird naman kasi pag ganyan kahaba. Pero okay na din. Gagamitan ko na lang siya ng nail file. At least matibay siya. Pinutulan ko siya guys kasi di ko na napakita. Ayan na siya guys. Nail file na lang ako. Tapos na siya guys. Kita nyo naman. Kahit ipakamot mo siya or what. Siguro maglaba-laba ka. Sunod natin guys, maglalagay na tayo ng cutics. Tignan natin kung ano magiging itsura. Try natin yung light guys.
Ito sa guys. Maganda parang natural nail. See? Ito na siya. Guys, tapos na. Para siyang natural nail. Thank you for watching!